Tinawag na deeply flawed at grossly unfair ng kampo ng negosyanteng si Atong Ang ang resolusyon ng Department of Justice na pakasuhan ito kaugnay ng missing sabungeros. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Gabriel Villareal, maraming factual gaps at inconsistencies sa ruling. Nakakaasa rin anya o nakaasa rin anya ang D O J sa flawed testimony ni Julie Patidongan na may questionableng integridad. Sa desisyon ng D O J, pinakakasuhan si Ang at dalawamput isa pa ng ten counts ng kidnapping with homicide. Pinasasampahan din si Ang at siyam na iba pa ng sixteen counts ng kidnapping with serious illegal detention. Ayon sa panel of prosecutors, may nakita silang sapat na ebidensya at reasonable certainty of conviction. Hindi naman kasama sa pinakakasuhan ng aktres na si Gretchen Barretto. Ayon sa kanyang abogadong si Alma Mallonga, matagal nang iginigiit ni Barretto na wala siyang kinalaman sa mga nawawalang sabungero. Buti na lang sumang-ayon ng D O J na pawang spekulasyon lang daw ang mga akusasyon laban sa kanya. Para po sagutin niya, makakasama natin ngayong tanghali ang legal counsel ni Ato Atong Ang na si Attorney Gabriel Villareal. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney. Thanks for joining us.
Magandang tanghali. Thank you very much. Magandang tanghali sa mga nakikinig at nanonood sa atin. Maraming pong salamat.
Yes, uh, Attorney, ano nga po yung naging reaksyon mismo dito ni Atong Ang nang malaman po niya ang pasya ng D O J na sampahan po siya ng kaso?
Nung tawagan ko siya kagabi, nung matanggap yung resolution late last night sa email, medyo nadismaya si Mister Ang, ano, kasi umaasa naman talaga siya na kahit na papaano eh pakikinggan yung mga yung aming ebidensya at yung counter affidavit niya na ipinresenta namin sa, sa D O J panel. Ngunit so, sa nabasa ko doon sa resolution na natanggap ko kagabi, parang wala man lang silang pinansin doon sa aming ebidensya. No? Kaya kami parang, siyempre si Mister Ang nadismaya, ako na na-disappoint din sa kapwa ko mga abogado na prosecutor ng D O J.
Mm-hmm. But uh, nasaan po ba ngayon si, si Mister Atong Ang, Attorney?
Nandito na siya sa Manila.
Mm-hmm. Okay.
Nasa Metro Manila.
Okay. And uh, base po kasi dun sa mga kaso po no na uh, na final po against sa kanya, ang sabi po kasi dito, ang ano po ba ang ating legal step na inyong gagawin matapos ilabas ng D O J ang kanilang resolusyon?
Sa ngayon po, nag, uh, naghahanda na kami ng motion for reconsideration ng resolution dahil kami naniniwala na yung uh, resolution ay hindi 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 na-consider yung mga ebidensya na na isinulong sa kanila ng C I D G, simula, at lalo na yung mga ebidensya din na isinulong namin sa kanila nitong nakaraang preliminary investigation. Kaninang umaga po, may, may mga kasamahan ho ako na nagpunta sa Department of Justice, kukuha kami sana ng kopya ng information mismo na supposedly dapat naka-attach dun sa, sa resolution na pinadala nila sa amin kagabi, pero hindi ho naka-attach. Nalaman po namin kanina nang humihingi kami ng kopya ng information, eh, yung palang mga information na hindi pa handa at inihahanda pa lang at, uh, hindi pa rin naka, hindi pa rin naka-file sa korte yon.
Mhm. Mhm.
Kaya sa ngayon ho, ang ginagawa namin ay gumagawa muna kami ng motion for reconsideration.
Mhm.
Pag nakita mo na namin yung information, tsaka kami, tsaka kami ho magkukumpo-, magkukompose ng aming ebidensya at ng aming depensa para dun sa mga nakasaad na akusasyon na ilalagay nila sa information namin.
Mhm. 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 Attorney, in one of your interviews, ano, nabanggit po ninyo na deeply flawed ang and uh, grossly unfair ang preliminary investigation ruling ng D O J. May nakita po ba kayong pagkukulang o mali sa naging resolusyon ng D O J na dapat itama?
Oo nga po, eh, ang nangyari ho kasi is they based their resolution basic, uh, basically only on the testi-, testimony of, uh, Julie Patidongan and his brothers, ano, who, who are his co-conspirators. Sila ho talaga ang may kagagawan nitong malaking kalokohan na ito.
Mhm.
And yet, sa, sa mga statement ho nila, bi-, ibinabase yung mga akusasyon na dinadala ng D O J ngayon sa korte.
Mhm. Mhm.
Marami hong inconsistencies dun sa mga affidavit ng mga, ng mga magkakapatid na Patidongan. Yun po ay pinoint out namin sa mga, uh, affidavit na final namin sa D O J.
Mhm.
Meron po kaming tabular, uh, tabular presentation ng inconsistencies between the statements in themselves and between the statements of one brother against the statements of the other brothers.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yun po, hindi, hindi ko ho nakitang kinonsidera yun dun sa resolution na natanggap namin kagabi.
Mhm. Mhm.
Kaya ho, kaya ko sinasabi na yung resolution is deeply flawed and rather unfair because in the beginning po kasi talagang ang nakikita namin pinupuntirya nila rito ay si Mister Ang.
Mhm.
Ano?
Mhm.
Uh, talagang, talagang desidido sila, determinado sila na i- idikit yung akusasyon na ito kay Mister Ang. Uh, parang pinagplanuhan talaga nila from the beginning.
Mhm. Mhm.
Pero ganun pa, ganun pa man din po, magpa-file kami ng motion for reconsideration at haharapin namin kung ano man ang ipa-file nila sa korte.
Mhm. Right. Mhm. Ah, yun nga po, sabi niyo po na may mga incon- inconsistencies dito sa mga testimonya ng magkapatid. Pero why do you think, ah, bakit po nila, ah, kumbaga dinidiin si Atong Ang? Ano po ba ang nakikita niyong motibo nitong dalawang magkapatid na ito at talaga pong ikinokonek itong si Mister Atong Ang dito po sa kaso ng mga missing sabungeros?
Eh, gusto kong pagkakaperahan itong adventure nila nung una eh.
Mhm.
Uh, uh, talagang, kasi yung nagsimula ho yan, last year, na-file ho ng kaso yan si Julie Patidongan dahil dun sa pan-, pagdukot niya ng isang missing sabungero sa Manila Arena.
Mhm. Right. Mhm.
No? Nakunan po ng video yon ng media.
Mhm.
Klarong-klaro po doon sa video na si Julie Patidongan ang may hawak nung isang missing sabungero na nakaposas.
Mhm.
Isinasakay ho niya sa isang sasakyan.
Mhm.
At yun hong, yun hong missing sabungero na yun ay hindi na nakita.
Mhm.
Klarong-klaro ho na si Dondon Patidongan ang may dala-dala ho ng tao at may pinasakay sa sasakyan.
Mhm.
Nagkaroon na ho ng kaso yan sa R T C Manila. Uh, pinakulong sila nung R T C, kanya lang nag-apila sila sa, sa, sa korte at nabigyan sila ng bail. Noon pong i-reconsider yun ng Court of Appeals, ni-reverse ho yung bail ni Patidongan at doon ho parang kumbaga nagpanic na yan si Julie.
Mhm.
Ang ginawa, doon ho siya nagsabi na gusto niya maging isang whistleblower. At na, nakipag-usap siya kay Secretary Remulla, at that time Secretary of Justice.
Mhm.
At doon na siya gumawa ng malaking istorya na siya ay isang inutusan lamang nung grupo ni Mister Ang at yung mga kasamahan niya na, na sabungero na tinatawag nating Pitmaster A.
Mhm. Okay.
Uh, yun ho ang kanyang naging uh, palusot para ho siya ay makaiskapo sa kanyang kagagawan.
Mhm. Pero attorney, ah, para po mabigyan tayo ng konteksto, no, yung lalo po yung ating mga manonood ngayon, ano po ba yung naging relasyon ni ah, Julie Patidongan at saka ni Atong Ang prior to this case?
Si Julie Patidongan po ay nag-apply na bilang uh, empleyado ni Mister Ang ng nakaraan na.
Mhm.
At uh, naging, for a while po, naging manager yung yan si Julie Patidongan.
Anong taon po ito, attorney?
Hindi ko na ho ngayon maalala, pero ang, ang naalala ko, ang un-, unang naging empleyado yun si, nag-apply si Patidongan kay Mister Ang mga twenty, twenty nineteen.
Mhm. Mhm. Mhm.
twenty nineteen. Nag-, nag-apply ho yan maki-, mag-, maging empleyado ni Mister Ang. Uh, sa magaling ho yan, maabilidad at nakaakyat ho sa, sa, sa organisasyon ni Mister Ang.
Mhm. Mhm.
Kaya ho nung panahon ng e-sabong, nung panahon ng pandemic, malaki ho naging papel ni Julie Patidongan kasi siya naging parang, uh, utus-utusan at manager ni Mister Ang para mai-, maiganap yung e-sabong ng araw.
Mhm. Mhm.
Doon niya siya, kumbaga, sumikat.
Mhm.
Uh, sumikat sa organisasyon ni Mister Ang, nagpakilala.
Mhm.
Doon niya nakilala yung mga ibang malalaking sabongero.
Mhm.
Doon niya, doon niya, doon siya nagpakita ng gilas. At doon nagkaroon siya ng interes sa pagsasabong.
Mhm.
At siya din mismo ay naging sabongero at nakiparticipate doon sa, sa e-sabong, ano.
Mhm. Mhm. Nag Mhm.
Uh, uh, doon siya nakahanap ng medyo pailan-ilan na, na kaaway, na pagdisgustuhan niya dahil natatalo siya doon sa sabong.
Mhm. Mhm.
Gumawa siya ng sindikato niya, sila mga, mga kapat-, mga kapatid niya na dating nasa hold up na at, uh, at pagnanakaw.
Mhm. Mhm.
At yun ang ginagawa nila, dinudukot nila yung mga kalaban nila, tinatakot pagka hindi, hindi sumunod sa kagustuhan nila, pinapatay nila.
Mhm. Mhm. So ang ibig niyo pong sabihin, yung mga alegasyon po ni ah, Julie Patidongan kay against Atong Ang ay siya po talaga mismo yung gumagawa nun. Sa kanila po ba galing yung ah, pinag-uusapan na parang cheat code ng mga sabongero?
Sila po yung ano, sila yung, sila, they're the ones who carried out the, the, the kidnapping, the detention, and killing of these missing sabongeros.
Mhm.
At ang balak ko, intensyon ho namin na magpresenta ng ebidensya para ipakita na si Julie Patidongan at kanyang mga kapatid ang siyang may kagagawan nitong pagdukot at maaaring pagpatay dito sa mga missing sabongeros.
Mhm. So meron po kayong ebidensya na talaga pong magtuturo ah, against Julie Patidongan. If ever suntok sa buwan, pa- pwede niyo po ba yun ay ah, ma-share sa amin?
Y- yun yung, yung, yung isa sa mga yan at ang pinakaklaro ay yun hong sampung affidavit na final namin sa sa Department of Justice, nung unang-una ay ipinile yan sa C I D G, ngunit hindi ho, so for some reason, hindi ho isinama ng C I D G doon sa referral nila sa D O J.
Mhm. Mhm. D O J. Mhm. Mhm.
Kaya nung, nung, nung presentasyon na po sa preliminary investigation, kami na po ang nagpresenta ng sampung affidavit. Ngunit sa, sa D O J, sa base sa resolution nila ngayon, hindi rin nila pinansin yung sampung affidavit na yun.
Mhm. Mhm. Pero
Meron, tsaka pinresenta din po namin yung klarong-klaro na, na C C T V na nakunan si, si Julie Patidongan.
Mhm.
Meron pong testigo nag-identify na yung tao na yon sa C C T V ay si Julie Patidongan, may hawak-hawak na isang missing sabungero na ang, uh, ang isinasakay niya sa, sa, sa sasakyan at yung missing sabungero na yun, hindi na yun nakita.
Mhm. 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 But attorney, if you think that these are powerful evidences uh, na makapagtatanggol sa inyong kliyente, why do you think hindi po ito pinansin ng, uh, uh, sa D O J? At nagtuloy pa rin po sila ng uh, pagsasampa ng kaso?
Uh, that's still a mystery to me up to now, ano? Uh, but if you recall, very significant to or ma, ma, na, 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 namamayani sa isip ko at sa, sa pag-alala ko. Nung, nung unang ma-, mapag-usapan niyang sampung affidavit na yan, yun hong hepe ng C I D G pinapalitan ni, ni Secretary Remulla.
Mhm. Mm.
Hiningi pa niya doon sa kapatid niya na si, uh, D I L G Secretary, uh, uh, Jonvic Remulla na tanggalin yung si General Macapaz na hepe ng D I D G dahil hindi nagustuhan ni Secretary, uh, Boying Remulla yung direksyon ng investigasyon na ginagawa ni General Macapaz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ipinalit ho doon si General Abrahano at nung ipalit si General Abrahano, walang, walang isang buwan ang naka, walang ilang linggo lang ang nakalipas, i-final na agad yung kaso sa, sa D O J nang walang pasubali ng kahit na ano.
Mm-mm. So what are you implying here po, attorney, against sa uh, the Ombudsman at uh, former D O J Secretary?
Maaari po nagmamadali siya at that time dahil, dahil ma-, malakas ang pressure sa kanila ng nung mga, mga kamag-anak ng missing sabungeros na i-resolve na yung kaso nila dahil nga, nga naman matagal na.
Mhm.
Tapos naniwala ho kasi sila doon sa istorya ni, ni Julie Patidongan na itinapon daw sa Taal Lake yung mga, yung mga labi ng mga missing sabungeros. Eh, ilang taon na ho, ilang taon ho nagda-dive sila doon sa, sa Taal Lake.
Mhm.
Wala naman pong nakukuhang sinasabing labi ng mga missing sabungeros.
Mhm.
Ang duda ko nga ho talaga, iba ang pinaglibingan nila Julie Patidongan ng kanilang mga biktima at itinuturo lang nila doon sa Taal Lake para maligaw yung mga investigador.
Mm. Okay, pero prior po dito sa ah, pagdidiin ni Julie Patidongan kay Mister Atong Ang, nagkaroon po ba sila ng ano ng ah, ah, parang pag-aaway or alitan?
Wala na, wala naman siguro. Eh, siguro yung kahit na anong em- em- empleyo, meron siguro pagdidisgusto.
Mm.
Si, si Julie yan eh, tumakbo nung huling eleksyon, pagka-mayor sa Surigao.
Mhm.
Tinulungan naman ni Mister Ang, kanya lang parang, uh, parang isinisisi niya yung pagkatalo niya kay Mister Ang, ano?
Mm.
Eh, hindi naman niya siguro maisisi kay Mister Ang lahat ng mga pangyayaring gano'n. Nagbigay naman si Mister Ang sa kanya ng, ng hinihingi niyang financial na tulong. Wala namang leader si Mister Ang doon sa Surigao na masasabi mong uutusan niya na papanulunin si Patidongan.
Mhm. Mhm. Well, attorney, yung hindi po pagsama dito sa magkapatid na Patidongan sa listahan ng mga kakasuhan, ano po ba yung mag, ah, possible implication nito and ano po yung reaction din ni Atong Ang regarding this?
Ang balita ko kasi yung, yung tatlong magkakapatid, si Julie, si Eliakim at yung isang si Jose na ngayon ay nakakulong sa Bilibid dahil for, for another crime.
Mhm. Mhm.
Uh, yun pa, palagay ko yun ang gagamitin nila na kumbaga magtitistigo, mga star witness nila sa sa trial nitong mga nitong mga kaso.
Mhm. Mhm.
Uh, sa akin po, kung ako lang, okay lang ako doon dahil kayang-kaya po namin sa, sa ebidensyang hawak namin na pa, pa, panin, pasinungalingan yung mga si, pinagsasabi niya mga ng mga magkakapatid na yan.
Mhm, mhm.
Katulad nga ho nung sinabi ko sa iyo kanina, meron, we even have a tabular inventory of the inconsistencies within the, the very statement of this of these Patidongan brothers and the inconsistencies between the statement of one brother against the statement of the other brothers.
Mhm, mhm. But
Aside from that, ho, yung Jose, nandun ho, nakakulong yun sa Bilibid for, for another crime.
right.
What, what kind of credibility will ha- he have to testify on something that he has nothing to do with?
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Isinasama lang ho siya ni Julie dito para sa ganun, maka, makaalpas na siya doon sa Bilibid dahil siya ho ay nakakulong ngayon uh, for, for uh, I think, for robbery.
Mhm. Mhm. Hmm. Mhm, Pero paano po didepensahan po ninyo, no, itong si Atong Ang doon po sa usapin na, ah, although, opo, nasabi niyo nga po yung credibility issues ng, ng ah, ah, Patidongan Brothers, pero meron po daw silang hawak na ebidensya that would directly point Atong Ang na command responsibility na siya talaga daw po nag-uutos nitong mga operasyon na ito.
Wala ho kami nakikitang ebidensyang ganun eh.
Mhm. Mhm.
Wala ho kami nakikita, nakikitang ebidensyang ganun.
Mhm.
Puro ho sabi-sabi lamang ni, ni Julie Patidongan. Nagsasabi pa nga ho sila na doon daw sa hearing sa Senado, eh, may nak- nakita daw nung isang Patidongan yung, yung telepono ni Mister Ang. At doon daw nakasaad yung mga, yung mga, yung mga partisipasyon ni Mister Ang sa mga pagpaplano niya.
Opo. Mm. Mhm.
Eh, meron ho ka-, may, meron may pinresentang ebidensya na yung telepono ni Mister Ang, he never left his side. It was never left to, for the attention of anybody else.
Mm. Mhm. So po,
Panay kwento lang ho, panay istorya ng, na fantastic story ng pinag-, pinagpipresenta nitong mga magkakapatid na ito.
Mhm.
Gusto lang ho nila makaalpas dito sa kagagawan nilang kalokohan nila.
Mhm. Mhm. So, ah, ba, as per ah, Atong Ang, siya po ay hopeful na makakalusot po siya dito sa ah, sa eb- ah, sa kaso na ito. Ito po ay non-bailable case. Ah, siya po ay haharap ah, once na arrest warrant po ay ah, mailabas na. At ah, syempre po, ano po ba yung mensahe ah, ninyo through Atong Ang ah, doon po sa publiko at sa pamilya po mismo ng nawawalang sabongero habang nagpapatuloy nga po ang proseso sa korte?
Kumpiyansa ho kami na ma-, ma-acquit po namin si Mister Ang dito sa mga akusasyon sa kanya dahil hawak po namin ang mga ebidensya. Humihingi na lang po ako ng tulong sa publiko, lalo na sa mga pamilya po ng, ng mga missing sabungeros. Ba, tignan po ninyo mabuti yung mga pinagsasabi ni Dondon. Huwag, huwag ho kayong basta maniniwala. Tignan niyo ho ng mabuti, tignan niyo ho yung ebidensya. Samahan niyo ho kami, magsama-sama ho tayo para makuha natin yung hustisya para sa inyong mga kamag-anak. Sama-sama ho tayong kumuha ng hustisya rin po para kay Mister Ang. Tulong-tulong po tayo para malaman natin, matuklasan natin kung sino talaga ang may kagagawan nitong buong kalokohan na ito.
Mhm. Okay. So, mm. Hindi po aalis ang bansa si Atong Ang at haharapin niya po ang kanyang ah, ah, mga kaso dito.
Haharapin po niya ang lahat ng akusasyon na ito sa tamang pamamaraan.
Mhm. Maraming salamat po sa inyong oras, Attorney Gabriel Villareal, ang legal counsel ng negosyanteng si Atong Ang.